Hello guys. So may ginagawa tayo guys na isang drone, mga ka-adventure. So ito yung drone ni Kukoy Jula. So ayun mga ka-adventure at mga kabakit. So nagawa ko na at okay na po siya. So sa mga gustong magpagawa dyan ng mga sira na drone, dito lang kayo sa akin, Adventure ni Longlong, message nyo lang. Ayun, iti-test flight natin mga ka-adventure at mga kabakit. Ayun mga ka-adventure. Karon na okay na, connect na. Gipang-abrihan man ako na tanan nya kini pod remote giukab na ko tanan. So, ang sira nito mga ka-adventure at mga kabakit, yung kanyang remote at yung mismong drone motor niya sira, pero naayos din natin. So, tingnan nyo mga kabakit at kunin na yung kanyang propeller. Ayun. Ayun mga ka-adventure. So, test flight natin. Takbo, meron. The current mode is optical flow mode 1. GPS function is not enabled and all GPS return function are not available. Please pay attention to your flight distance to